Kapag may nagsabi sa iyong bobo ka, wag na wag ka magre-react dahil yun ang may pinakamalalim na insecurity. Psychology 101, insults are the weapon of the weak. Kapag hindi nila kayang lampasan ka, sisirain nila yung perception mo para lang bumaba ka sa level nila. Wait lang, payag ka ba na titira ka sa horror house na to with free food tapos only wifi basta papakasalan mo yung pangatlong taong lalabas kapag pinindot mo yung arrow sa ibaba tapos slide mo sa pinakadulo tapos click more? Papayag ka ba? Pero ito ang pinakamalupit. Kapag nginitian mo sila tapos nanahimik ka lang, masisira sila. Bakit? Kasi hindi nila makuha yung reaksyon na gusto nila. Dahil tandaan mo, ang mga taong mabilis mang-insulto, yun ang mental domination. Sa dark psychology, ang pinaka-savage na sagot sa insulto, hindi salita, kundi yung aura mong tipong hindi kita tinitignan bilang kalaban. Dahil tinitignan lang kita bilang clown. Kaya next time na may magsabi sa'yo na bobo ka, tandaan mo, hindi ikaw ang bobo. Dahil yung mga tunay na bobo, yung mga taong akala nila na ang insulto ang sukatan ng talino. Wait lang, kung umabot ka ng ganito kalayo sa video ko, gusto ko malaman kung gaano kalayo yung narating neto. I-comment mo naman sa comment section kung taga saan ka. By the way guys, ako nga pala si Vendetta at alam mo ba na kapag palagi kang nanonood sa mga video ko ay pwede madagdagan yung kaalaman mo? Kaya make sure na i-follow mo ako. Lahat ng mga sinabi ko ngayon ay para maintindihan mo yung pag-counter sa pang-iinsulto. Kaya lagi mong tatandaan, lamang ang may alam. At wag na wag mong ibababa yung sarili mo sa level nila. At ang pinaka-importante dito, wag ka na din pumatol dahil hindi yon worth it.